Hi guys! Naku, tag-ulan na naman. Alam niyo ba ang naiisip ko pag ganito ang weather? Ang sarap kumain ng mga noodles. Kayo ba? Pero alam niyo, meron akong alam na kainan ng noodles sa may Binondo. Yun yung isa sa lagi kong binabalik-balikan. Tara, sama kayo! Dito lang siya sa may Masangkay. Actually, ito kasi ang mas malapit sa way ko. Pero meron silang branch sa Quezon City. At meron din sila sa may Binondo na katabi ng Binondo Church. Tara, pasok tayo! Dito pa lang bubungad na sa inyo yung iba't ibang kilalang personalidad na kumain na sa kanila. Ang dami na rin, di ba? Isa sa paborito kong in-order dito ay yung pork chop toast noodles. May kasama na rin kasi siyang sabaw. At kahit gabi na, ang dami pa rin kumakain sa kanila. Take out order lang ako. Try nyo rin kapag nadaan kayo dito. Sigurado sulit ang magiging food trip ninyo. O ayan, dumating na yung orders ko. Kakainin na namin to. Uwi na ako. Bye!